Pamagat: Mga Puso sa Crossroads. Tagpuan, isang coffee shop malapit sa unibersidad. Mga tauhan. Gerald, isang seryosong estudyante ng engineering, palihim na may gusto kay Kim. Kim, isang malayang isip na art student, hindi sigurado sa kanyang nararamdaman. R C, isang popular na atleta, may gusto kay Princess ngunit natatakot mag-commit. Princess, isang ambisyosong student leader, abala sa kanyang mga responsibilidad. Ryan, ang matalik na kaibigan ng lahat, palihim na may gusto kay Gerald. Tagpo isa, nagsisimula ang dula sa coffee shop. Naroon sina Gerald, Kim, R C, at Princess, nag-aaral para sa kanilang finals. Si Ryan ay dumating na may dalang kape para sa lahat. Sabi ni Ryan, oh, eto na ang pampagising para sa mga nagpupuyat. Sabi ni Princess, salamat, Ryan. Kailangan ko to. Parang sasabog na ang utak ko sa dami ng readings. Sabi ni R C, ako rin, eh. Buti na lang at malapit na ang bakasyon. Sabi ni Kim, nagpipinta sa kanyang sketchpad ako, excited na akong magbakasyon para makapagpinta ng walang iniisip na deadline. Sabi ni Gerald, sana magkaroon tayo ng oras para gumala kahit saglit bago matapos ang semester. Sabi ni Kim, oo nga, sana. Sabi ni R C, oy, Princess, busy ka ba masyado? Baka gusto mong magpahinga kahit isang araw. Sabi ni Princess, gusto ko sana, R C, pero kailangan kong tapusin yung proposal para sa school fair. Sabi ni Ryan, Gerald, mukhang malalim ang iniisip mo. May problema ba? Sabi ni Gerald, wala naman. Iniisip ko lang kung ano ang gagawin ko pagkatapos ng graduation. Tagpo dalawa. Ilang araw ang lumipas, nagkayaya ng grupo na mag-outing sa isang beach. Sabi ni Kim, ang ganda dito, no? Nakaka-relax. Sabi ni Gerald, oo, katulad mo. Sabi ni Kim, ano ka ba, Gerald? Sabi ni Gerald, Kim, matagal ko na itong gustong sabihin sa'yo. Gusto kita. Sabi ni Kim, Gerald, hindi ko alam ang sasabihin ko. Mahalaga ka sa akin, pero... Tagpo tatlo. Elsie kabilang bahagi ng beach, nag-uusap sina R C at Princess. Sabi ni R C, Princess, gusto kong maging totoo sa'yo. Gusto kita, pero natatakot ako. Sabi ni Princess, natatakot. Bakit? Sabi ni R C, natatakot akong hindi ko kayang mag-commit. Marami pa akong gustong gawin sa buhay ko. Sabi ni Princess, naiintindihan ko. Pero hindi naman ibig sabihin na kailangan mong isuko ang mga pangarap mo para sa pag-ibig. Tagpo apat, gabi na, nagkakasiyahan ang grupo sa bonfire. Si Ryan ay nakaupo sa malayo, nag-iisip. Sabi ni Ryan, kailan kaya ako magkakaroon ng lakas ng loob para sabihin kay Gerald ang nararamdaman ko? Lumapit si Gerald kay Ryan. Sabi ni Gerald, Ryan, okay ka lang ba? Mukhang malungkot ka. Sabi ni Ryan, okay lang ako. Iniisip ko lang kung ano ang mangyayari sa atin pagkatapos ng graduation. Sabi ni Gerald, kahit anong mangyari, magkaibigan pa rin tayo. Tagpo lima, iyang buwan ang lumipas, graduation day, nagtitipon ang grupo sa coffee shop. Sabi ni Kim, Gerald, sorry kung hindi ko nasuklian ang pagmamahal mo.
Pero mahalaga ka pa rin sa akin. Sabi ni Gerald, okay lang, Kim. Ang mahalaga, magkaibigan pa rin tayo. Sabi ni Princess, R C, salamat sa pagiging totoo sa akin. Alam kong darating ang araw na magiging handa ka na. Sabi ni R C, salamat din sa'yo, Princess. Natuto ako ng maraming bagay dahil sa'yo. Sabi ni Ryan, kahit anong mangyari, nandito lang ako para sa inyo. Sabi ni Gerald, mga kaibigan, kahit magkahiwalay man tayo ng landas, mananatili tayong magkaibigan. At sino ang nakakaalam? Baka sa susunod na kabanata ng ating buhay, matagpuan natin ang pag-ibig na para sa atin. Nagtatawanan ang lahat, nagyakapan ang grupo, nagtatapos ang dula sa pag-asang matatagpuan nila ang tunay na pag-ibig sa tamang panahon.